Hello mga paps, good morning. So mayroon tayong available na receiver. So ayan. So four point and a half lang yung haba. Pagka kasali tong kanyang ano swing, five and a half. So siyempre dito lang tayo magsusukat, four and a half. So maganda tong receiver na to mga paps. Ayan. Pagka ano, may lock siya sa barrel. Ayan. Pagkabalik mo, hindi siya lalagpas dahil sasabit siya dun sa barrel dito. sixteen millimeter. So yan. So available po to, aluminum. Then may parating pa na stainless. Kaya sa mga gusto dyan na magbuo ng uh, P C P nila or magpabuo, comment lang kayo sa comment section natin. So budget meal lang po to mga paps. Kayang-kaya nyo to. Budget meal lang. Sa mga magtatanong, P M lang kayo sa akin. Buksan natin, maganda to sa loob. Kaso nga lang yung railings niya, hindi siya nakapikatini. Pero okay na rin. Alam nyo naman yung kailangan nyong bilihin eh, twenty millimeter. So yung lock niya, yung iba kasi tatlo lang. Isa dito, dito, at saka dito tatlo. Ito kasi apat. Dulo-dulo lang. So hindi madadamage sa gitna. Maganda yung pagka-forma niya. Tapos sa baba, mayroon din siya railings. So pwede siya sa wood type. Kaso pag wood type, madali naman magpabutas dito. Isa-isang daan lang. Kailangan lang dito na thread. Mas maganda kasi karaniwang ginagamit yung M sixteen by, uh, M six by one yung ginagamit. So ayan. So mayroon na rin siyang alin para dito, alin ring. At pwede siya sa wood type, pwede siya sa tactical. Available din po yung hammer natin pang wood type at saka tactical. So pag dumating yun, papakita ko sa inyo. So ito may order. Doon sa stainless may order din. Yung isa stainless yun mga paps. Ito aluminum. Yung parating natin baka sa linggo darating yun. Stainless yun. Mas matibay yun kaysa dito. Pero noon pa mga karaniwang ginagamit natin ito, aluminum. Bago lang kasi yung stainless. So buksan natin ito yung loob. Papakita ko lang sa inyo.
Ito nga pala, yung lock niya sa likod. Mayroon siyang lagayan. Mayroon siyang screw. So, di tulad na iba, walang screw. Pwede kasing bumigay yun mga paps. Halimbawa, nakakailang putok ka na, hindi mo napansin, lumuwag. Ngayon, natanggal. Ito, pwedeng to titilalsik sa mukha mo to. Pak. Tatama sa mukha mo tong swing. Kaya, kagandahan dito, pagka nakuha mo niyo sa ta yung iba kasi, ayaw nilang sobrang higpit. Kasi siyempre mahirap ka mag sa akin, ganun din, ayaw naman sobrang higpit. Yung sa katamtaman lang. Importante, lapat na lapat yung dulo ng barrel dito sa kanyang o-ring para walang singaw. Tapos ang o-ring na gamit dito mga paps, hindi siya nung, hindi siya yung karaniwang na, na kulay black. Ayan, kita yung o-ring na gamit. Tapos kung napapansin nyo, mahaba. Ito, paputulan pa po kasi ito. Kasi pagka nagkaroon ng halimbawa trigger, i-align pa to. Kasi yung iba, gusto nila yung pantay. Yung iba naman medyo nakataya konti. Konti lang naman. Buksan natin to. Papakita ko lang sa inyo yung laman ng loob. Kailangan natin ng sapin para hindi magasgas. Kaya na sobra yata yung pagkahigpit ko. Ayun. So ayun mga paps, napansin nyo, yung o-ring niya puro original yan. So ito yung laman. Yung iba kasi, ginagawa sa valve mechanism nila, labas yung spring. Meron na siyang holder sa dulo para sasagko dun sa dulo, dito sa may plenum. Sa may plenum. So kagandahan dito mga paps, dito lang. Bubuksan nyo to. Pwede mong luwagan, pwede mong higpitan. Ayan, depende sa gusto nyo. Yun ang kagandahan dito. Dito, yun ang gusto ko dito mga paps.
Dito kasi yung iba, gusto nila yung, ay balik lang natin. Gusto nila yung medyo maluwag lang. Kasi pagka masyadong mahigpit, siyempre malakas yung tulak ng ano, spring. Kumbaga mahina siya. Yung iba kasi nagpapalakas ng F P S, hindi lang dun sa ano, sa hammer, uh, sa adjustable hammer spring. Pwede din dito. Kasi kahit nilakasan mo pa yung hammer spring, kung pigil na pigil naman, nakahigpit. Yung iba kasi pagka spring lang, wala ka nang a-adjustan dun. Yan, mahigpit na mahigpit yan. Pwede mo siyang luwagan, palambutan yung spring. Para sa akin mga paps, ang gusto ko talaga, tested ko na. Medyo malambot lang yung spring, yung holder dito. Kasi pag sobrang tigas, hirap yung hammer, paluin yung bulb. Ayan. Yan ang kagandahan dito. Adjustable spring sa kanyang bulb. Ayan. Kadalas ko nakikita ko, hindi ganito mga paps. Dito lang oh. Yung spring niya, yan, mahaba yan. Makikita mong lagpas dito. Tapos may holder sa dulo. Tapos isasalpak na lang dito. Pak. Sabay higpit. So ito hindi. Yan kagandahan dito. Yan. Para sa akin, ganyan. Okay na yung ganyan. Pangit pag sobrang tigas. Okay. So yan ang kanyang ano, ah, uh, Gids Armiga. Ayan. Yan, napakaganda. Cute mga paps. Medyo may kaliitan nga lang siya. Eh, pangit naman yung sobrang lalaki. Mabigat yun. Ito, ganito lang. Magaan siya. Dagdag, uh, bawas na rin sa bigat. Halimbawa pag nagbuo kayo ng P C P. So blue, naka-anodize na siya. Yung stainless natin, hindi pa yun siya naka-anodize. Pero depende so, sa mag-order kung ipapa-anodize niya. Basta sa mga gusto mga paps, maganda tong ating receiver. Yan. P M lang kayo or comment sa ating comment section. Hindi nyo nga pala alam yung F B ko, kahit ibibigay ko sa inyo. Uh, tawag dito, hindi nyo din ma-search dahil naka-encrypt yung pangalan nun. Bali, usap na lang tayo sa comment section kung saan tayo pwede mag-contact or tawagan na lang sa cellphone number sa mga gusto magbuo at magpapabuo dyan. Sa linggo, papakita ko sa inyo yung stainless pag dumating. Kasama na yun, set yun, nung trigger niya na Uh, tactical type. So maganda din yung mechanism ng ating trigger. So makita nyo yan. Papakita ko sa inyo. So yun lang mga paps. No? Sa mga napadaanan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para lagi kang updated sa sunod pa mga video. So yun lang po.